Mga ano, ha? Okay. Love you, bye-bye. Ah, ah, follow up ko. Naalala niyo naman, Sir Beng, si Jim.
Mm-hmm.
Hi, Sir Beng.
Ayan, hello. Dito tayo ngayon sa friend ko na kung saan uh, sila yung nag-design ng pet incubator. Ngayon makikita natin yung uh, kung paano nila na-operate tsaka ano ang pagka-design nila sa incubator. Para magkaroon tayo ng idea guys. Then kung sakali guys na kailangan ninyo, uh, pwede kayong kumontak sa kanila. Uh, ma'am, ano to? Bali, ano to, ano, um, order then bago gagawin.
Oo, i-order nila kasi may two options kami, Sir Beng.
Tama, yon. Hmm.
Meron kami tinatawag na basic and yung pinaka high-end na namin na pet incubator. Miss Abby, siya yung may-ari nung B T S Technology na gumagawa niya. Miss Abby,
Ah, yes.
yan. Pasok kayo, Sir Beng.
Ayan. Wow, high-tech.
Ito yung fully automated. So, fully automated siya. This is smart automated siya. So, makokontrol mo siya through phone.
Ah.
So, ito yung U V light. Mag- Pwede mo siyang magawang ano. And then, yung kade, incubator pin light.
Mm-hmm.
Ito basic lang to.
Yan, basic lang yan.
Basic. Ito talaga, built-in wifi.
Ayun.
May C C T V camera. Tapos, incubator switch operated through phone.
Mm-hmm.
Dual siya. Dual intercom yung camera niya.
Wow, okay.
So, yan.
So, ibig sabihin guys, kahit natutulog kayo, namomonitor nyo pa rin yung mga alaga natin na mga pups na naka-incubator guys.
Ah.
So, talagang high-tech talaga ngayon. Um, kayo po ang nag-design po nito?
Oo.
Ah, wow. Si ma'am pala ang nag-design. So, guys, panalo guys. Ito. Ayan. So, ito yung sa kanyang temperature. Ayan. At meron siya. Ito naman sa kung anong gusto nyong uh, lamig or init. Dito niya na uh, natitimpla guys.
Tapos, yung sa music naman, para makatulong sa development ng puppy, meron tayo.
Wow, <laughs> sobrang high-tech.
So, may speaker. Meron siyang, ayan, may speaker.
<laughs> Oh, sobra, sobrang mapapamper ang puppies nyo guys.
Sa inyong C C T V na three sixty.
Wow.
Na, so, mamomonitor mo through phone.
Galing.
Ayan.
Ayan. So guys, ito.
So, pwede rin siyang mag-talk, speak, hello, hello.
Hmm. Ayan.
Tapos may alarms din siya, cry sensor. Yan, umiyak yung cat.
Wow! Automatic yan. Basta umiyak yung puppy, nag-alarm din siya.
Uh, gumagalaw, pag may discomfort na naririnig.
Ah. Mm-hmm. So, sa loob po, ano po ba yung mga nilalaman niya?
Ito yung infrared heaters. So, infrared siya, hindi na siya ano ng ilaw.
Mm-hmm.
So, kahit naka dim light ka, okay lang.
Mm-hmm. Mm.
So, kahit ito, patayin mo yung U V light, yung side light lang ang meron.
Ah, ang galing.
So, mainit pa rin siya.
Ayun, oh, mm, galing. Tapos, then bukod sa infrared, ang makikita pa natin, ah, etong kanyang
Mer- bukod sa external hygrometer niya, meron siyang internal, yung temperature niya naman sa loob, yung humidity, tsaka yung init.
mm. Ayun. Tapos eto naman yung, yung basic.
Basic. So, dyan, ang function lang, patay, hindi.
Mm-hmm.
Tapos may U V light siya sa loob.
Ayun.
So, high ceiling siya. Tapos, ito yung built-in humidifier niya. So, oh, ayan, meron din yan.
Ah, meron siyang sarili na. Oo. Ayun, eto yung humidifier neto. Yan. Tapos eto yung isa.
Yan.
Mm.
Ano yung humidifier?
Galing.
Ayan, ayan.
Ah, ayan.
So, ito yung na, ay, humidifier niya.
Hmm.
So, pwede mong hinaan, pwede mong lakasan.
Ayan. Oo. Ito po, ah, ito mga materials na to, gawa po saan ito?
Ito, acrylic siya, and then ito wood.
Mm. Ayun, wood acrylic.
So, matibay siya kasi ang ginamit naman dito yung ma, anong klase, makapal.
Ayan.
Take siya ng ano. So, may mga oxygen port siya, yung ventilation sa air. Ito yung cooling fan, naglalabas ng init ng heater.
Ayun. Mm-hmm.
Tapos, oxygen port. Kailangan ng oxygen yung ano.
Ayun.
Ito, basic lang. Ito, fully automated talaga.
Oo. Ayun.
Premium namin yan. Pero meron din kaming light niyan.
Eto, eto.
Yung sa light, wala lang M P four, walang speaker, walang built-in wifi. Yun ang pagkakaiba.
Ayun, yun ang pinagkaiba.
Oo.
Yan. Tapos, ma'am, anong ano neto? Bali, eto made to order lahat.
Oo, made to order.
Mhm. Paano po ba ang ano para ano natin?
Pero ang warranty nito, wa-, one year naman.
One year warranty.
Uh, sa, sa parts, pwede three months kaming magpalit niyan.
Ayun, on.
Ilang days ang gawaan, Miss Abby, na magagawa mo?
Kunyari, i-order, i-order nila, gagawin namin two weeks lang.
Two weeks. So guys, two weeks kapag umorder tayo.
Uh,
Siyempre, ah, magkano mo naman po ang sakaling ida-down nila? Ilang percent po?
fifty percent. Pero pwede rin sila magpa-customize kung anong kulay na gusto nila.
Ay, yun.
Pwedeng color
Pwedeng depende kung ano yung breed na, kunyari, yung ano nila, yung kennel nila, kulay pink, pwedeng gawin namin pink to.
Ah, ah. Ayun. Pero may ilalaki pa ito. Kung halimbawa, gaya sa mga English Bulldog or yung mga, sabihin natin mga medyo large.
Oo, customize na yun.
Yung,
Medyo namin lalaki yan. Pero medyo mas mahal lang yung price.
ayun. Ayun, oo. So,
Pero ang standard size namin ito.
ah, ayan, oo.
Ito kasi sinadya lang low ceiling. Pero ito ang pinaka, ano namin,
Mm-mm.
standard.
standard.
Ayan, oo.
Tapos sa taas nito, may mga seal, void seal. Pag kunyari, tinanggal nila yan, pinakialaman na nila.
Oo.
Ano, mabavoid yung warranty nila. Tsaka wala kang makikitang wire, hindi kagaya ng ibang incubator.
Ah.
Ang wire nito pataas, wala sa baba.
Mm-mm. Mm.
Kaya safe sa pop.
Ayun, oo.
Kaya safe sa puppy. May ibang incubator, nandito yung main ano, switch.
Oo. Mm.
Lahat sa taas.
Lahat sa taas.
Galing, oo.
Tapos kung may, kunyari, may mag-malfunction, dun, may kaha yan, may ceiling
Okay nga.
Pwede din yan.
yan sa loob.
Miss Abby, di
Ah.
So, may protection.
ba pwede yan sa ano?
Kunyari, merong mag-short. Pero, I guarantee walang <laughs> mag-short dyan.
Ah, naka-fuse naman siya.
Uh, parang nangyari, may partition siya ng wall, hindi maapektuhan yung baby.
Ayun, oo.
Doon, doon sa taas gawa.
Mm-mm.
Sa egg, pwede rin.
Ah.
Uh,
So, ah, sa ano rin, pag-hatch?
Sa egg. Oo. Oo.
Ah, talaga? Okay, ah. Multi, ano pala to, ah.
dito, marir dito maririnig mo sila, makausap mo kung sino yung nagbabantay.
Oo. Ah, wow, okay. Ah, ma'am, mabi, pwede ba nating mabigyan sila ng, ano, para may idea lang sila?
Yung price.
Mm-hmm.
Dito, ay, sa fully automated na premium na smart automated, nasa forty thousand.
Ah, dito naman tayo, sige. Mm-hmm. Ah,
Yung smart light lang, yung Semi smart automated siya, nasa thirty-two five. And then, ito yung pinaka-basic namin, nasa twenty-five.
Mm. Ayan ang basic nyo.
Oo.
Ayan. Pag nagpa-customize, mm.
Pero kasama na lahat to, partition, lahat, as in, kung ano yung nakita nyo, yun yung meron.
Ayun, oo, oo.
Kasi yung iba, wala naman talagang partition.
Ah, hindi, totoo, totoo.
Ito, ito may partition.
Mm. Ayan. So guys, ah, may I D na tayo.
Tsaka, ang humidifier namin, heavy duty din na ginamit.
<laughs> Yun, panalo. Yan ang importante.
Oo.
Para syempre, kagaya ng mga ah, English Bulldog, syempre medyo sensitive.
Oo.
Ayan, kaya hindi pwedeng nadadapuan ng dust. Ayan, so guys, may idea na tayo. Uh, if ever na interested po kayo, uh, pwede kayong um, dumirekta sa nila at ilalagay ko rin sa baba yung link nila. Uh, ma'am, sino po ang hahanapin sakali?
Ah, dito yung shop namin mismo kay Miss Len.
Ah, uh, kaya,
Dito, mi-, dito.
Pwedeng Miss Len, Miss Abby, doon sa number.
Hmm. Pero dito yung main ano ng Blue Tech.
ayan. Ayan.
Kung gusto nila makita yung, yung incubator, pwede silang mag-actual.
Um,
Miss Abby, pakita mo yung additional bonus nating automation. Kasi Sir Beng, meron kaming automation kung gusto nila sa
Ah,
mm-hmm.
kwarto nila. Di ba usually tinatamad tayong patayin yung mga ilaw?
Ah, pwede. Totoo, totoo.
Ito, very convenient. Ang remote mo lang is cellphone. Uh, Miss Abby, pakita mo sa kanila.
<laughs> Wow, sobrang high-tech.
Talagang si Miss Abby mahilig siya sa mga techie na ganyan.
eto, through,
Oh, sample na natin, Sir Beng.
Um, sige, sige.
through, through phone, through phone, kasi gagawin
Maliit na sample lang.
<laughs> Mm-hmm.
namin tong whelping area. So, kung sino yung magpapa-board ng puppy nila.
Makita mo yung ilaw, Sir Beng.
So,
Meron tayong white, warm, and okay.
ayan, napapatay ko siya.
Oh,
Through phone.
Wow, galing ah.
testing. Oh, nag-ilaw siya
<laughs>
Tapos, ito nga yung fan.
lahat. Fan.
So, mababantayan natin yung lamig na umiikot sa puppies.
Uh-huh.
So, ayan, electric fan.
Ayan. Tapos aircon, pwede na
Ah, wow.
Pati aircon,
rin.
Okay ah.
nakokontrol ko through phone.
Wow, sobrang high-tech na nito. <laughs> Masyado napapamper na yung mga puppies natin nito, guys.
Uh,
<laughs> Um, siya,
so, pwede rin yung mga, may mga whelping area na nagpapaboard, pwede ko rin iayos sa kanila.
mm, ayun, oo.
Kunyari yung room nila, no, Miss Abby, yung room
Services ko.
Mm.
nila.
Uh,
Siya nga pala, um, saan po ba natin pwede ma, ano, ng mga viewers natin yung page po ninyo? Saan nila pwedeng ma-, uh, ma-, ma-visit?
sa, ano, Facebook.
Ano po bang ano natin?
Blue Tech Solution. Ito mismo.
Ah, Blue Tech Solution. Ayan.
Tsaka, pwede rin nila makita sa Cuddly Pet Pup Care na page.
Uh, so ayan guys, if ever na interested tayo, um, napakadali natin sila makontak guys. Just click lang natin yung Cuddle Pup and Blue Tech Solution.
Blue Tech.
So ayan guys, uh, hindi tayo mapahiya rito. Sobrang high-tech din. Talagang sobrang mapapamper yung ating mga puppies.
Oo.
Ayan. Diyan na tayo manghihinayang <laughs> magbenta. Sobrang ano. Kaya mahirap magbaba ng price ng mga puppies natin. Dahil sa gamit pa lang natin guys, uh, talagang gumagastos na tayo. Kaya ang hirap sa mga gustong bumili sa atin ng mababa, diyan nila makikita kung gaano kahirap.
May masisira aga, masisira agad pag ano,
Oo. Ayan, ayan guys. Tsaka maganda rito guys, may one year warranty, tama po ba?
sa service.
Sa service, may one year warranty, then three months ang replacement ng mga parts.
Three months replacement ng parts.
Yan guys.
Basta wag lang nilang kakalikutin pag ma- may kinalikot sila na natanggal yung warranty, void na yun.
Ayun. Yan guys, narinig natin guys. Kaya pagka naka-purchase tayo nito, syempre, uh, bukod sa na-check natin dito, iingatan pa rin natin. At saka especially, wag na wag natin ngang tatanggalin yung mga ilalagay ng markings para hindi ma-void yung ating warranty. Ayan. So, paano guys? Um, sana nagustuhan niyo yung ating um, pinakitang vlog ngayon regarding dito sa ating um, pet incubator. Uh, ma'am, siya nga pala, ano po ba ang pwede nating masuggest sa ating mga viewers kapag halimbawa purchase sila nito, uh, ano lang yung mga iingatan din nga pala natin or i-consider natin sa paggamit or ano, wala naman?
Wala naman kasi kahit twenty-four hours siya naka-on, lahat naman yan automated.
Mm-hmm.
Nag-auto shutdown, lahat. And then, kaya nga ito ginamit natin, yung hindi yung bulb mismo, ceramic talaga, infrared.
Ah, yan.
Para iwas din yung putok ng bombilya.
Mm-hmm.
Kasi minsan yung, yung ilaw.
Oo, oo nga, yun nga eh. Yun nga rin ang inaano ko kanina.
So, ito, talagang ano siya, infrared heater siya.
Ayun. Ayan. Ayan guys. Ngayon, malinaw na sa atin ang, ano, ang kung paano natin gagamitin lahat ng mga dapat nating malaman.
Tsaka sa mga malalaking aso, pwede naman siyang makalas.
Ah, nakakalas. Akala ko kanina naka-fix. Wow, galing, galing.
So, kung sa mga bulldogs, yung sinasabi nyo, yan, pwedeng solong-solo nila yan.
Mm-mm.
Silang, kung ilan yung puppies.
Wow. Galing, galing ng design.
Tapos nakaka-, nakakalas din yan.
So guys, para lang pala kayo nagle-lego neto. <laughs>
So, pag malalaki yung puppies, ito yung pwede nating ma-ano.
Guys, nakita man natin, panalong-panalo yung item guys. Ito, basic pa lang yan. Pero sobrang nakaka-amaze na. What more pa ito guys.
Yan. Same din sila, no? Pwede rin may mga partition.
Ah, may partition din siya. Nakatanggal lang siya.
Ayun.
Ayun yung partition.
Ayun, oo nga. <laughs>
So, yung tanong mo doon sa bulldog, pwede sila dyan.
Mm-hmm.
Kasi ten inches naman ang, ano, from dito. O, ganun.
Yan. Panalo, panalo. Yan. So, guys, um, ngayon nakita na natin. Sana ma-visit nyo rin yung kanilang uh, pet incubator. So, paano guys? Um, hanggang dito na lang. Um, then kapag interested kayo, ilalagay ko yung uh, contact number nila sa description. Then pwede kayo makapag-coordinate sa kanila or i-follow sila sa uh, kanilang uh, page. Or pwede rin kayong mag-visit sa kanila para mas makita nyo guys sa personal at uh, makapili kayo ng sarili nyong design. So paano guys? Uh, kita-kits na lang. Then kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para lagi kayong updated uh, sa mga bago ko pang vlogs. Paano guys? See you. Then mabuhay tayong lahat. Uh, Madam, maraming salamat po. Baka meron po tayong gustong batiin.
Ay, wala. <laughs> Thank you. Thank you sa pag-visit.
<laughs> Ayan. Uh, okay guys, um, kita-kits na lang uli. Then mabuhay tayong lahat.